Magandang araw sa bawat isa mga bossing. So ito na po ang aking motorcycle na kailangan ma-tune up kasi maingay na mga bossing. Ito pala ay Tmx Supremo 150 mga bossing. Ayan mga bossing, so naalis na ang top cover niya. So kailangan natin i-top dead center. Alisin muna natin yung maliit na takip sa kanyang side cover para makita natin kung tapat yung letter T niya, yung top dead center niya mga bossing. So kung sanay kayo ay di na kailangan alisin yung malaki, pero kung sanay kayo na gumamit ng kick is okay lang na kahit hindi natanggalin yung malaking takip sa side cover niya. Dito pala ay napansin ko na naalis yung lock or thread ng kanyang tensioner mga bossing, kaya pala maingay yung ating motorcycle. So yun, hinihigpitan natin yung kanyang tornilyo mga bossing, yung tornilyo ng kanyang tensioner.
So dito mga busing ay i-adjust natin ang kanyang valvula at yung original na clearance ng kanyang valve sa intake ay 8 mm at saka sa exhaust niya ay 12 mga busing. So ayun, dumating na ang ating kaibigan na kapareho kong nagmamagaling. So yun, tinutulungan tayo. So ngayon ay titistingin natin kung lalabas ang kanyang oil sa taas mga busing. Ayan, may lumabas na mga busing. Papaandarin natin mga busing ng ating motorcycle. Ayan. So kung mapakinggan nyo mga busing ay maganda ang kanyang tono. So yung kanina is paririnig natin yung andar niya kanina nung hindi pa na tune up. So ito na ang kanyang andar mga busing nung hindi pa na tune up. So maririnig natin na napakalakas ang kanyang lagitik. So ayun mga busing, at maraming maraming salamat sa panonood at God bless. Kung hindi kayo nakapollow ay paki-follow ang ating page at paki-like and share. Maraming salamat and God bless mga busing.